Punta sana ako ng Quiapo, magsisimba. Hindi ko alam sasakyan. Meron dito bus. Dito sa EDSA. Sa, hmm, dami tao.
U N United Nations, U N United Nations.
Dito sa mura, buy one take one dito.
Wala, London.
Ang ganda, dalawa na, one fifty lang, boss ko na. Agapan mo, bilihin mo, napakamura, napakaganda, wow. Talaga naman, no, talaga naman. Kabayan, no, dalawa na, one fifty lang.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ating kuya, twenty pesos na lang po, nakahangang nakapapag, twenty pesos, ayan, bagsak presyo na po, pasok-pasok na po kayo, napakamura dito sa
Uwi yung mga kapatid ko mamaya.
Quiapo Church. Simba muna tayo guys bago tayo bumalik ng Dubai. Ayan. Simba tayo guys. Quiapo. Ayan, Quiapo. Simba tayo guys para tayo ma-bless ni Lord. Ang tao guys. Tayo dito. Diyos ko Lord, walang laman. Walang holy water. How about this? Wala din. Quiapo Church. Yes. Ito na yung paligid ng Quiapo Church. Ayan, meron pang monumento rito na sino ba yun? Ayan. Sakay na ako guys. Matakot dito. Ang daming nanghahablot. Thank you for watching.
Lahat natural. So tara, hanapin natin at tikman natin to. At ayun nga, bali ito nga pala ang legendary fruit stand ni Aling Nene. Tagpuan lamang sa Hidalgo Street, Plaza Miranda, Quiapo, Manila. Madali nyo nga lamang ito makikita dahil sa may tapat lamang sila mismo ng simbahan ng Poong Nazareno at sobrang legendary naman talaga ng fruit juice stand na ito dahil napag-alaman ko na may higit thirty years na pala silang nagtitinda dito sa Quiapo at minana na lang ni Aling Nene ang prutasan na ito sa kanyang nanay na si Lola Esther.
Alin to? Yan? Thank you ah.
At ito nga nakikita natin na katuwang na niya ngayon ay ang kanyang anak na si Ate Patty. O di ba?
And Quiapo, wala masyado silang ano, Christmas. Wala silang masyadong Christmas, ano, Christmas decors. Mga ano lang, display. Siyempre, hindi mawala ang bags. Ito mga bags. Dahil mahilig ako sa backpack, ito ang napili ko. Ito yung final. And Quiapo, wala masyado silang ano, Christmas. Wala silang masyadong Christmas, ano, Christmas decors. Mga ano lang, display.